Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos nag-distract na ako. Tapos, asan na ako? Asan na ako, love?
Sorry, narinig ko na.
Asan na ako? Naming mga numbers. Okay na, love?
Ito ulit.
Okay na, love. Okay.
Yung paghahanda namin, nag-ano kami, parang sa rehearsal room, naghawak-hawak kami ng mga kamay, and then pumikit kami, and then niramdam namin yung bawat isa, and then, yeah, let's do this, Brad.